Walang iba kundi si Luis Manzano. Pasok!
Yung chismis sa kabilang barko, aabot siya sa amin. Yung mga special occasion dito, wala ako.
Oh yeah.
Yun, tapos sa inyo, malayo ulit.
Oh, talaga ba? Oh. Galing sa hirap ng anak mo yung kinakain mo, parang ang hirap.
May miss ko kayo, kahit kaya nagpipiling na lang matatawag ko.
Yuhu! Oh yes! Hello guys! Good afternoon everyone! This is me, Charisma Karenan, ang tita ng Calapan. So for today's video guys, meron po akong inimbitahan na tao na napaka-special po sa puso ko. Ayan, tatawagin po natin itong Charisma Talk! So hindi na natin patatagalin guys! Walang iba kundi si Luis Manzano. Pasok!
Luis Manzano.
<laughs> Kumusta naman po ang pagkapanalo ng nanay mo? <laughs>
<laughs> Panalo ka ba? Panalo ka?
So bago nga pala natin simulan ang mga magagandang katanungan, ipinakikilala ko nga pala ang aking pangalawang anak na napakagwapo, napakabait, napaka-pogi.
Yun. Uy. Oh, gwapo na nga yung una.
<laughs> So di ba guys, see, ang linis, ang bango. Ayan, masasabi ko na sa tatlo kong anak, ito yung pinakamabango.
Ah!
Napakaputi. Sa akin ho nagmana ng kabutihan. <laughs> Tama ba?
<laughs> Hindi mo kayo maputi. Puti ba kayo?
<laughs> Huwag ka maingay. Binubuking naman ako eh. Pakilala ka muna.
Hello guys. Ako nga pala si Neil.
Ba't ka wala, Leo? <laughs>
<laughs> Okay mo. Wala yun, no?
Ilan taon ka na nga, anak?
23.
Oh, naglalakihan na ang aking mga anak talaga, no? Sus ko, hindi ko na namamalayan. Super laki na. Super binata na. Maya-maya meron ng asawa at may apo na. Anyway, by the way, are you ready?
Ready?
Ready kayo sa mga katanungan ko?
<laughs>
Hindi ka kinakabahan?
Medyo. Nakabahan.
Guys, ito ay, yes, not, legit na mahiyain.
Hindi po ako sanay sa camera eh.
Hindi siya sanay sa camera. So, ayan, napilit ko lang na sana naman, anak, na may guest kita sa Charisma Talk. So, ito na po ang aking unang katanungan. Anak, ikaw ba ay naging masaya sa pagiging seaman?
Masaya. At the same time, may lungkot. Kasi pag sumasakay ka, gano'n, malungkot. Pero nakakapag-adjust naman.
Naiiyak na ako.
Ay.
Ganito pala yung feeling na ang anak na yung sumasakay compare sa asawa. Grabe. So, ito na yung pangalawang katanungan, guys. Ano yung pinaka-tumatak sa'yo na karanasan nung ikaw ay nasa barko pa?
Isa na doon yung, ano, gano'n niya, malayo sa pamilya.
Mahirap siya, pero yun yung nagpapatatag sa akin bilang isang marino na may pamilya. Mas ginagawa kong strength yon para gawin ko ng maayos yung trabaho.
Trabaho. Pinakatumatak na karanasan ay yung lumayo sa girlfriend mo, hindi ba ba?
Hindi naman yun. <laughs> Hindi naman karanasan, nasa barko naman ako eh.
Charis lang. Charis lang.
<laughs>
So, pangatlong katanungan, umiinit kasabay ng panahon. O, ito na. Ano ang pinakamahirap na trabaho mo bilang seaman?
Marami akong trabaho. Una, siyempre,
Ano nga ba ang katayon mo pala doon? Hindi ko alam.
kadete po ako, kadete.
Kadete. Ah, okay.
Anong ginagawa?
Bilang kadete, ano yung mga trabaho sa barko? Para lang sa kaalaman ng ating mga manonood.
Siyempre, yung unang trabaho mo sa kadete, mag-aaral ka. Mag-aaralan mo, familiarize mo lahat ng gamit sa barko, yung mga gagawin mo sa barko. Una, siyempre, sa bridge. Yun ang unang trabaho na kailangan mong aralin as cadet. Kasi ikaw yung magiging future officer in future.
So, sa 9 months na pagiging kadete, may natutunan ka ba naman?
Meron, nandyan yung mga official kong na gumabay sa akin para matuto ako.
No.
Hindi naman ako pinabayaan din ng mga kasama ko. Thankful kasi ako kaya mababait yung unang barko ko na kasama.
Hindi man katalinuhan ng aking anak, hindi man ako nakakaakyat ng stage, pero ngayon ko nakikita ang pagiging masikap niyang mag-aral, matuto, at ngayon, see? Di ko akalain na matatapos niya ang fourth year na pagiging seaman at ngayon ay nakasakay na po ng barko. Good job, anak. I love it.
Oh yes.
So guys, ito na ang ika-apat na katanungan. So sa panahong malayo ka, ano ang mga bagay na madalas mong iniisip?
Ulit.
Bungol ka ba? <laughs>
Ulit, ulit, ulit.
Okay. Sa panahong ikaw ay naging malayo sa amin, ano ang mga bagay na madalas mong iniisip pa?
Okay.
Unang-una, siguro girlfriend, malayo ka.
Hindi lang.
<laughs> Di ba? Ganon.
Hindi naman lagi sa girlfriend.
Oh yes. Ah, sige, sige na.
Hindi. Ano yung naiisip ko nung malayo ako?
Oo. Ano yung nagkukuro-kuro ba?
Marami akong iniisip eh, lalo na nung unang sampa ko.
Oo.
Siyempre, yun yung pinakamasakit sa pinakamalungkot.
Oo, yes.
Yun.
Ano ba?
<laughs> Ano, marami. Siyempre, hindi.
Pagkain. Kumusta naman pagkain sa barko?
Hindi, doon muna tayo sa tanong. <laughs> Palayo tayo ng palayo eh.
Yung mga special occasion dito, wala ako.
Oh, yeah.
Yung ganun.
Oh, talaga ba?
Tapos sa inyo, malayo
Mukhang hindi naman halatang ikaw naman eh, nag-iisip. Ang taba mo.
<laughs> Di.
Ang gwapo mo yung dumating.
Sabi, nung dumating lang, ayun, ngayon, wala na. <laughs>
Bakit pag ang papa mo pag dumadating, nakikita ko stress?
Hindi, stress talaga sa kusina, ma, syempre. Maiisip ka ng 9 months na lulutuin mo.
Talaga ba?
Oo.
Ah, ang dami ng pagkain doon sa kusina. Diyos ko, pag dadating ang ama mo, payat ang mukha, payat ang katawan.
Eh, kaisip sa inyo, syempre.
Bago ikaw naman, ang pogi.
Sa... Oh.
Starstruck ako. Ano ko ba yun?
Hindi.
Ang mature!
<laughs>
Okay ka na ba doon, ha?
Hindi pa.
Okasyon?
Maraming okasyon.
Oh, yun na yung mga naalala mo, okasyon.
Tapos,
Ano pa?
mga iniisip, syempre kayo, kung okay lang kayo dito, gano'n.
Oh, ano pa? Pangalawa, pangatlo.
Kung masaya kayo, na wala ako.
Oh, yes.
<laughs>
<laughs> Totoo ba yun, anak? Niisip mo yung aking kasiyahan?
Oh, iniisip ko kayo lagi, syempre.
Ah.
Namimiss ko kayo, kahit kaya nagpipiling na lang matatag ka,
So, ito na ang ikalimang katanungan. So, may plano ka ba ulit sumakay ng barko? At bakit?
May plano pa po kasi pangarap ko yun talaga eh. Pangarap ko maging opisyal. Marami pa tayong tatahakin sa buhay. May plano.
Ilan taon ka na ba?
23 nga mo, anak niyo ako, di niyo alam.
So, nalilimutan ko na sa sobrang pag-isip ko sa content, nalilimutan ko na yung mga edad ninyo.
Kaya kayo.
Baka mamaya pangalan nyo nga, hindi ko na alam eh.
Ah, grabe naman yun.
Oo, grabe nga talaga.
<laughs>
Tinan mo, nalimutan ko na mag-chat sa iyo kung ikinakasakay.
<laughs> Kaya nga, di niyo na ako natatawagan eh. Ako pang tumatawag.
<laughs> Wala na pa talaga ang aking flowering.
Okay.
Ito na po ang ating ika-anim na katanungan. Ano yung mga bagay na natutunan mo sa pagtatrabaho mo at ang pagiging seaman mo?
Ano, yung pagiging matatag, ganun, sa seafarer. Kasi napakahirap ng malayo sa pamilya.
Mm-mm.
Tapos yung trabaho doon, under pressure ka pa, lalo sa mga kasama.
Mm-mm. Oo.
Pero thankful naman ako sa mga kasama, mabait naman.
Mm-mm.
Tapos yung pinaka-adjustment ko lang doon, talaga yung malayo, mahirap.
Yun talaga ang kalaban nun ng pagiging OFW is yung malayo sa pamilya.
Yung homesick, malayo sa pamilya.
Oo.
Pero kaya naman, mga ilang days, ilang weeks, makaka-adjust ka naman.
Mm.
Pero hindi mawawala yun, yung lungkot.
Pero nai-enjoy mo naman habang natagalan na. Mm.
Hindi naman.
Hindi ka naman yung parang naluloko pa na yung parang nagaganyan yun eh.
Parang, hindi, yung katulad sa papa, naloloko.
Hindi naman.
Oo.
Alam mo, anak, ang pagkakaiba talaga ng binata at sa may asawa is napakalaki.
Yun na nga, yun na rin yung kagandahan kasi wala pa akong anak.
Diba? Yan na. Kaya the more na kayo nagsisiman pa, may plano ka pa, take your time. Magkakaroon ka rin ng sarili mong pamilya. Ano na?
Yun ang mas masakit na.
Yung may bata ka na, ano, kasi iwanan mo.
Iiwanan mo tapos dadating ka malaki na.
True. Kaya ganun ang nararamdaman ng ama mo. Lagi siyang homesick.
Kaya mas mahirap sa papa yung sitwasyon na gano'n. Kasi siyempre may mga anak ka na ano, may iiwan ng mga pogi tsaka maganda. Mahirap talaga.
Oh, yeah.
<laughs>
Aha, aha. Truth naman. Mga pogi yung...
Tapos yung asawa mo pa maganda. Oh, hindi mo makikita ng 9 na buwan yun. <laughs>
Hindi na ba yun? Kaya pala mga si Mister nanonood, guys. Ayan. So,
Naiyak ang papa eh.
ayan, nanonood siya behind the scene.
<laughs> Sabi niyo, kinilig.
Oo. Kaya the more na gumaganda ho ang misis niya, the more na nahihirapan siyang lumayo sa akin.
Yun.
<laughs> Am I right, mister?
Siyempre,
So, ito na yung ikapito. Ano, paano mo gusto? Ano daw? Parang bungol.
paano mo gusto sulitin ang iyong pagbabalik dito sa Pilipinas?
O sige, ikaw na ang magbasa.
Okay, ang huling tanong ay paano mo gusto sulitin ang iyong pagbabalik dito sa Pilipinas?
Aha, okay.
Okay. Ano?
<laughs>
Sige, tinatanong ko. <laughs> Ay, ako ba?
Ikaw ang seaman eh. Oh, go! Sure ka ba?
Ay, alam nga namang iba yung kapitbahay na lang gusto ko makasama.
Sure ka ba? Bakit hindi mo binibid ang girlfriend mo?
Eh, siyempre, isa nga isa.
Bel! Shout out, Bel! Hindi ka na. Laging pamilya. Ewan ko ba kung pamilya nga. Yung kinakain mo na galing kay mister at iba yung galing kay anak. Yung parang ito yung hirap ng aking anak ng 9 na buwan. Nandun yung alon na parang mamaya, napaano na.